Ay, sir, dito galing umpisa.
Hindi mo na madali.
Tapos minsan nasagi ako ng mga bata, talagang parang
Parang mahimatay ka sa <laughs> sakit.
Sakit.
Ibig sabihin to na dumadana si sir ng adhesive capsulitis. Pagka natabig ka kasi, tapos yung sakit niya, para maihi. Ang tawag yan, adhesive na yan. Yan ang senyales na adhesive na yan. Kasi yung ibang mga shoulder pain, kahit suntok-suntokin pa eh, sasakit lang siya pag may mga maling move. Pero pag mga ganun, natabig ka, tapos lintik ang sakit. Sir, hindi kayo diabetic?
Hindi naman.
Okay, hindi kayo diabetic. Kailan ba nagsimula to?
Bale ito, sir, almost magwa 1 year na.
Oh, tagal na.
Kasi kala ko nung una naipit lang sa tulog.
Magwa 1 year na, Mga 7 months, 8 months.
Oo. Ah, 7 months to be, ano, sir, yan.
To be exact, 7 months.
Oo.
Pasok ka pa sa reglementary period ng masasakit na adjustment.
Ah, ganun, no.
8 months kasi pababa yung ano eh.
Oo.
Napapanood nyo ba yung ano ko?
Oo.
Oo, eh. Alam ko kasi, yung duration na yun, sa haba ba naman ang experience ko sa ganito, alam ko na yung mga ano eh, yung mga masasakit na ano, adjustment sa mga.
Tsaka pansinin niyo, sir, medyo mas maliit na siya dun sa kanan.
Alam mo kung bakit? Siyempre ito nakakapagpuwersa na nagagalaw yung mga muscle, nagkakapag ano. Ito, hindi mo kayang, eh, nga, Mamumulsa ka rito sa kalim.
Wala, talaga. Mahirap na.
Mahirap pa eh. Yan, oh. Grabing tukod, oh. Grabing tukod. Oh, sakit na rin pag binaba. Dapat kasi, yung ganyan, kailangan madiretso natin yan ng ganyan. Ito, nangyayari sa kanya, oh. Yan, oh. Yung katawan, yung ito, umaangat. Dapat yan, hindi gumaganon. Lulubog dito sa portion na to. Yan, lulubog dito. Mababali siya ng ganon. Pero sa kanya, kita niyo naman, adhesive talaga to. Sir, pasok na pasok pa sa reglementary period. Pero kaya, eh, siyempre, ano gusto nyo? Araw-araw. Katulad yan, mag-iisang taon na, araw-araw kayong pag may kaba sa mga tabig-tabig ng bata.
Oo, ano eh, Tsaka pag ihiniga, sir, talagang masakit siya eh.
Hindi yung sakit. Pero yan mamaya, hindi pa to gaano maangat. Alam niyo yan, yung mga adhesive. Hindi pa to gaano maangat, pero yung sakit na nararamdaman mo, mamaya kahit suntukin ko pa yan eh.
Wala.
Lalakas. O yan, yan ang ano, yan ang magiging difference.
Oh, yun
Tsaka mahihiga mo na yan ng patagilid.
Pag hiniga ko, sir, ng patagilid, wala Eh.
Sobrang sakit.
Ite-turn ko din pag ano.
Yun ang mawawala. Okay, tapos to be follow na yung ano, to follow na yung kasunod na ano.
Kuha na sa mga
Pero yan naman eh, sa tingin ko naman kaya niyo yan. Yung exercise na ituturo ko sa'yo. Kaya-kaya niyo yung exercise na ituturo ko. Very simple lang yung exercise. Day by day, yun lang gagawin niyo. Wala kayong ibang gagawin. Relax lang.
Okay. Yan, relax lang ha. Sarap. Masasin ko muna to. Ito ay medyo talagang nakapakat. Para hindi ka gano'ng masaktan. Kasi yung kung may nahina ang pain toleration nyo ha, kailangan ipatreat nyo yan mga taon na. Palampasin nyo. Kaso siyempre, yung buwan kasing dusa eh, yung ano, yung araw-araw kasing dusa, pagkahiga ka, kaya kailangan talaga tiisin nyo na lang.
Mm. Oo, mahirap.
Tiisin nyo. Kaysa naman araw-araw kayo. Eh ilang
Oo, isang nasasagi ay masakit.
5 months pa bago mag isang taon no. Yun nga, yun nakakabwisit eh.
Mm.
Yung hindi mo akalain, tinabig ka ng bata, hindi mo naman pwedeng patulan yung bata, eh naglalaro sakali.
Talagang matitigilan ako, oo. Mm.
Pag ganito,
Pero isang pasada lang 'to sa'yo, master, hindi mo na ibabalik.
tuturuan na lang kita ng ano.
Ah, sige.
Mamaya, ang laking difference yan. Mamaya, susuntukin ko na yan eh. Babaldugin ko yan eh.
Okey na.
Oo, takay, yun ang ano yan, yun ang benepisyo niyan. Mahihiga mo pa siya kagad. Di ba hindi mo siya kaya ihigang patagilid?
Hindi magtagal.
Hindi magtagal. Relax lang, kaya mo yan. Oo. Wala. Kaya? Yun lang, kaya kaya. Ganyan lang. Kailangan matanggal yung pagkapakat ng head humerus. Yes. Pa. Oh. Ah. Yung tumunog sarap. Ah! Ito lang.
Ah!
Sige, sigaw mo lang. Huh!
No.
Yun yung sinasabi kong 10 kilo lakas ang loob. <laughs> Huwag mong pigilin yung ano, aray. Ganun mo lang. Ha! At least, yan.
Huh. Ah.
Kasi magbabago. Baka kagating ka rin ni Jollibee. Tandaan nyo, para lang kayo sumakay ng roller coaster niyan. Pag sumasakay kayo sa roller coaster, pigil kayo ng pigil. Pagbaba nyo, tingnan nyo, doon kayo magsuka ng magsuka. Yung iba, ini-enjoy lang. Ah! Ah! Pero pag ikaw, pigil-pigil ka na sakit. Yung kirot, iipon. Mahimatay ka.
Oo nga.
Pwede namang gumanon eh.
Sigaw ano.
Huh! Ganun lang. Huh! Eh,
Ah, ayoko na.
sa lalaki kasi, kaming mga lalaki, kahit papaano nahihiya kaming, aray! <laughs> Nang may swimming pool. Yung kararating lang ng umaga, tapos wala pang alon. Yan. Mamaya, kaya na natin dabog-dabugin yan.
Taas yung balakang.
Lagay sa dibdib yung kamay. Yan.
Okay, inhale. Exhale. Galing na kami dyan dati sa Lipa noong nakaraan. Antipolo. Antipolo del Norte ba yun? So, o dun.
Traffic. Traffic.
Okay, buwan.
Oh, traffic nga dyan.
Gumawa ba dyan, ano, si Rolly, gumawa ba rito?
Saan?
Dito? Hindi naman na masakit yan. Mga kayang-kaya mo na yan. Ah! Ha! Kaya ba? Oh, tapos, ito lang palagi ang exercise nyo. Yan lang. Kailangan, sir, kahit lakasan mo yan.
Ah, okay.
Bila. Tingin, tingin, tingin ka sa camera. Tingin ka sa camera.
Yun, no?
Gusto ko yung hindi ka nakahanda eh.
<laughs> Ah, oo.
Hindi na katulad yung pag tinabi ka ng bata. Aray! Putragi ka!
Wala.
Wala na yan. Higa mo patagilid. Yun ang sige, tingnan mo yan patagilid. Sige, umunan ka.
<laughs> Oo, wala.
Oh. Kita mo? Oh, yan oh. Buong puwersa na yan. Upo ka. Yun yung magiging benefits pag na-adjust ka. Basta, tatandaan nyo ang exercise niyan, sir. Para ka lang naglalaro. Ganun, oh. Oh, nga. Yan, lakasan mo. Yan, yan lang. Kailangan kasi maglaro yung head humerus nyo sa ano, pinaka-glenoid. Glenoid, labrum at glenoid cavity. O yung rotator cuff natin. Basta pag naglalaro na maayos yan, healing process na yan, pantay na yan dyan. Double tumunog pa nga eh. Tapos yung isa medyo, yun kasi talaga yung tapos dito sa leg. Yan naman may control sa ganyan.
Oo,
Dire-diretso rin ano yan. Okay, sir?
Okay, sir.
Salamat.
Okay, thank you, thank you.
Thank you po.